Welcome sa Tagalog Horoscope, ang iyong gabay sa pang-araw-araw na buhay. Hatid namin ang pinakadetalyadong horoscope na magsisilbing gabay mo sa pera, trabaho, pag-ibig, kalusugan, at swerte. Naway magtagumpay sa buhay ang lahat ng ating tagapakinig at subscribers sa buong mundo. Maraming salamat sa pag-subscribe at tanggapin ang siksik, liglig, at umaapaw na biyayang hatid ng Tagalog Horoscope. Ito ang iyong pang-araw-araw na horoscope para sa Libra para sa Pebrero dalawampu, dalawang libo at dalawampu't lima. Sa araw na ito, tila binubulong sa iyo ng sansinukob ang kahalagahan ng pagsasalamin sa balanse ng pagbibigay at pagtanggap. Bilang isang Libra, isa sa iyong pinakamagandang katangian ay ang iyong likas na kabutihang loob. Madalas mong inuuna ang pangangailangan ng iba bago ang iyong sarili, iniisip ang kanilang kasiyahan at kaginhawaan bago ang sayo. Isa kang tagapagbigay, mapagmahal, maalaga, at puno ng malasakit. Ikaw ang uri ng taong hindi mapakali hangga't hindi mo nakikitang masaya ang mga taong mahalaga sa iyo. Maging sa maliliit na bagay, ikaw ay may likas na kagustuhang gawing maaliwalas ang paligid para sa iba. Mula sa simpleng pag-alok ng tulong sa isang kaibigan hanggang sa paggawa ng mahahalagang desisyon na kadalasan ay nakasentro sa kapakanan ng iba. Gayunpaman, sa araw na ito, ang universo ay nagpapaalala sa iyo na mahalaga ring pakinggan ang tibok ng iyong sariling puso. Ano ang tunay mong nais? Ano ang nagpapasaya sa iyo? Ano ang mga pangarap na matagal mo nang hindi binibigyang pansin dahil inuuna mo ang iba? Sa araw na ito, bigyan mo ng pagkakataon ang iyong sarili na ituon ang iyong atensyon sa iyong sariling pangangailangan at kagustuhan. Hindi ito pagiging makasarili, ito ay isang kinakailangang hakbang upang mapanatili ang balanse sa iyong buhay. Maraming beses na marahil na nagpakita ka ng labis na kabaitan at isinantabi ang iyong sariling damdamin upang hindi makasakit o makabigat sa iba. Ngunit tanungin mo ang iyong sarili ngayon, paano kung ikaw naman ang mangailangan ng suporta? Handa ka bang tumanggap? Hindi laging madali ang pagtanggap, lalo na para sa isang taong sanay na magbigay. Subalit, sa araw na ito, pag-isipan mong buksan ang iyong puso sa ideya na ikaw rin ay karapat-dapat sa pag-aalaga at pagmamahal. Ang buhay ay parang isang timbangan. Kung palagi kang nagbibigay ng hindi tumatanggap, unti-unti kang maubusan ng lakas. Katulad ng isang kandila na walang tigil sa pagliyab upang magbigay liwanag sa iba, darating ang oras na mauupos din ito kung hindi muling sisindihan. Marahil ay napansin mong minsan ay napapagod ka nang hindi mo alam kung bakit.
Pakiramdam mo ay parang may kulang, pero hindi mo matukoy kung ano. Ang sagot ay maaaring nasa simpleng katotohanan, kailangan mo rin ng oras para sa iyong sarili. Kaya naman ngayong araw, sikapin mong hanapin ang tamang balanse sa pagitan ng pagbibigay at pagtanggap. Huwag kang mahiyang humingi ng tulong kung kinakailangan. Huwag mong pigilan ang iyong sarili na tanggapin ang pagmamahal, suporta, at kasiyahan na maaaring ibigay sa iyo ng iba. Maaaring sa simpleng paraan lang ito dumating, isang papuri mula sa isang kaibigan, isang yakap mula sa isang mahal sa buhay, o isang pagkakataon upang makapagpahinga kahit sandali. Huwag itong itanggi. Sa halip, yakapin mo ito bilang isang biyayang nararapat sa iyo. Dahil nasa Sagittarius ang buwan, may enerhiya ng paggalugad at kaalaman na bumabalot sa iyong araw. Ang Sagittarius ay isang palatandaang puno ng optimismo, pakikipagsapalaran, at pagnanais na palawakin ang kanyang pangunawa sa mundo. Ngayong araw, maaaring maramdaman mo ang matinding pagnanais na matuto ng bago, maglakbay sa di pamilyar na landas, o sumubok ng isang bagay na hindi mo pa nasusubukan noon. Hayaan mong akayin ka ng iyong kuryosidad. Ano ang mga bagay na matagal mo nang gustong subukan, ngunit hindi mo pa nagagawang bigyan ng oras? Marahil ay may isang aklat na nais mong basahin, isang bagong libangan na nais mong subukan, o isang lugar na matagal mo nang gustong bisitahin. Kung hindi mo ito magawa ngayon, isaalang-alang mo ang paggawa ng plano upang maisakatuparan ito sa hinaharap. Hindi mo kailangang umalis ng bahay upang maglakbay minsan, sapat na ang pagbubukas ng iyong isipan sa mga bagong ideya, konsepto, at pananaw. Ito rin ay isang magandang araw upang makinig sa iyong intuisyon. Marahil may mga desisyon kang pinag-iisipan o mga katanungang matagal mo nang gustong sagutin. Sa halip na umasa lamang sa lohika, subukang pakinggan ang iyong panloob na tinig. Minsan, ang ating puso at damdamin ay may mga sagot na hindi agad nakikita ng ating isipan. Magtiwala ka na ang iyong intuisyon ay gagabay sa iyo patungo sa tamang landas. Baka sa tahimik na pagninilay o sa isang biglaang pagsulyap sa isang senyales mula sa paligid mo, matuklasan mo ang sagot sa matagal mo nang hinahanap. Sa iyong paglalakbay ngayong araw, maaaring may mga pagsubok kang kaharapin. Maaaring ito ay isang hamon sa trabaho, isang di inaasahang sitwasyon sa iyong personal na buhay, o isang bagay na susubok sa iyong pasensya at lakas ng loob.
Ang mga pagsubok ay likas na bahagi ng buhay, at bagaman maaaring nakakatakot o nakakapagod ang mga ito, tandaan mo na ang bawat hamon ay may dalang pagkakataon para sa paglago. Sa tuwing nahaharap ka sa isang pagsubok, tanungin mo ang iyong sarili, ano ang itinuturo nito sa akin? Paano ako lalakas at matututo mula rito? Ang bawat sagabal ay isang pagkakataon upang patunayan ang iyong kakayahan at determinasyon. Ngayong araw, payagan mong alagaan ang iyong sarili katulad ng kung paano mo inaalagaan ang iba. Gawin ang mga bagay na nagpapasaya sa iyo, kahit gaano man ito kaliit. Maaring ito ay simpleng pag-inom ng iyong paboritong inumin habang nagpapahinga, pagbabasa ng isang aklat na nagbibigay inspirasyon sa iyo, o simpleng paglalakad upang makalanghap ng sariwang hangin. Ang paggawa ng maliliit na bagay para sa iyong sarili ay isang paalala na ikaw rin ay mahalaga at karapat-dapat sa pagmamahal. Ang iyong maswerteng kulay ngayon ay asul. Ang asul ay sumisimbolo ng kapayapaan, katiwasayan, at mental na kaliwanagan. Ito ay kulay na maaaring makatulong sa iyo upang mapanatili ang iyong emosyonal na balanse. Ang pagsusuot ng asul o paglalagay ng bagay na may ganitong kulay sa iyong paligid ay maaaring magdulot ng kapanatagan at kasiguruhan sa araw na ito. Ang iyong maswerteng numero ay lima, labing-apat, at dalawamput dalawa. Ang lima ay sumisimbolo ng pagbabago at kalayaan, na nangangahulugang maaaring may bagong oportunidad na darating sa iyo. Ang labing-apat ay isang numero ng katatagan at balanse na nagpapaalala sa iyo na panatilihin ang harmonya sa iyong buhay. Ang dalawamput dalawa ay isang napakalakas na numero ng pagpapakita ng iyong pangarap sa realidad, kaya gamitin ito bilang inspirasyon upang isakatuparan ang iyong mga nais makamit. Ang maswerteng gawain mo ngayon ay ang paggawa ng isang bagay na nagpapalakas ng iyong loob at nagdadala ng saya sa iyong puso. Maaring ito ay ang pagsusulat ng iyong mga pangarap sa isang journal, paggawa ng isang malikhaing proyekto, o simpleng pakikipag-usap sa isang taong mahalaga sa iyo. Ano man ang iyong piliin, tiyakin na ito ay isang bagay na magpapalakas sa iyong loob at magbibigay sa iyo ng inspirasyon. Sa pagtatapos ng araw, bigyan mo ng oras ang iyong sarili upang magnilay. Ano ang mga natutunan mo ngayong araw? Ano ang mga bagay na nagbigay sa iyo ng saya at inspirasyon?
Ano ang nais mong gawin bukas upang mas mapabuti ang iyong sarili? Ang araw na ito ay isang paalala na ikaw ay nasa tamang landas at may kakayahang likhain ang buhay na iyong inaasam. Ang sansinukob ay laging nandyan upang gabayan ka. Yakapin ang araw na ito ng may pasasalamat at determinasyon. Tandaan, ikaw ay mahalaga, ikaw ay may kakayahan, at ikaw ay nasa tamang direksyon. Ano man ang dumating sa iyong harapan, huwag kang matakot, sapagkat ikaw ay mas malakas kaysa sa iyong iniisip. Tayo ay magkaroon ng kaunting sandali upang ipagdasal ang lahat ng mga dalangin ng ating mga subscribers, na sana'y matamo nila ang kanilang mga pinapangarap sa buhay, magandang trabaho, mabuting kalusugan, payapa at masayang pamumuhay, at siksik, liglig at umaapaw na biyaya at kayamanan. Ipinagdarasal namin ng mataimtim ang lahat ng mga komento sa nakaraang video, at hinihiling namin, Panginoon, na pagpalain mo ang ating mga subscribers ng masayang buhay sa mundong ibabaw. Maraming salamat po. Maraming salamat sa panonood ng iyong horoscope ngayon araw. Naway gabayan ka ng mga bituin sa iyong landas. Huwag kalimutang mag-like, share, at subscribe para sa iba pang cosmic na kaalaman. Hanggang sa muli, manatiling konektado sa universo.